Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, itago niyo po ko sa pangalang Dario. Isa po akong dating O F W sa Saudi Arabia, Kuya E, pero mas pinili ko na lamang ngayon na manirahan sa bansa natin. At Kuya E, hindi po ako bakla or silahis man, pero gusto ko lang ibahagi ang aking karanasan para na rin magsilbing aral sa mga taga-subaybay nyo. Punong-puno po ako ng pangarap, Kuya E, nang umalis ako papuntang Saudi noong twenty thirteen. Pangarap para sa pamilya at bubuin na pamilya ko. Bago ko umalis ng bansa, Kuya E, ay may girlfriend ako na pinangakuan na kapag nakaipon man lamang ay magsasama na kami at bubuo ng sariling pamilya. Naging maayos naman, Kuya E, ang unang dalawang taon ko sa Saudi bilang isang personal driver ng isang pamilya. Nung ikalawang balik ko, Kuya E, ang hindi ko akalaing sisira sa aking pagkatao. Hindi ko inaasahan na pagbalik ko doon sa amo ko ay may panganib na naghihintay sa akin, Kuya E. Nagkasakit kasi ang kapatid ng amo ko, kaya doon muna ako pinatira sa kapatid niyang babae. May asawa ang kanyang kapatid, si Sahid, Kuya E. Si Sahid ay nasa middle, middle thirties ang edad. Ang pagkakilala ko sa kanya ay mabait ito, pero mali pala ako ng aking akala. Isang araw, Kuya E, ay nahuli ko si Sahid na sumisilip sa aking paliligo. Oo, Kuya E, pumasok ito sa aking kwarto na hindi naman niya ginagawa dati. Kaya nasanay ako na hindi nagla-lock ng kwarto at hindi ko rin akalain na papasok nga siya. Magpapadrive lang daw siya, sabi niya, kaya niya ako hinanap. Okay, Kuya E, pinalampas ko yun dahil sa baka totoo nga ang sinasabi niya. Pero nung mga sumunod na pangyayari ay hindi na maganda, Kuya E. Isang gabi, kumatok ito sa kwarto ko ng hating gabi. Kinabahan ako noon, Kuya E, at sinabi kong I will sleep already. Pero nagpumilit pa rin itong pumasok at mag-usap lang daw kami. Astig akong tao, Kuya E, pero hindi ko inakala na talagang tatablan ako ng kaba. Ang dating naririnig ko lang ng mga kwento ay eto nga mangyayari yata sa akin, Kuya E. Malaki ang katawan ni Sahid at talagang may gusto siyang gawin sa akin. Pero lumaban ako, Kuya E. Pero talagang sa lakas niya ay hindi ko kinaya. Nagpang-ingay kami sa kwarto, Kuya E, pero hindi ako nanalo sa kanya. Sumisipa ako, Kuya E, pero talagang iba ang lakas niya. Sa madaling salita, Kuya E, Yung hindi ko naranasan kailanman na mangyari ay nangyari. Nabutas ang aking pagkatao. Sa sobrang big time niya, napaiyak na lang ako, Kuya E, sa nangyari, lalo na pinakita niyang nasa kanyang passport ko. Di ko alam ang gagawin ko, Kuya E. Kahit na may pagkamatapang ako, eh naisip ko naman na baka kung ano ang gawin sa akin. Kaya naman, ang mga pangyayaring yon ay naulit na dinaan ko na lang sa pagtitiis at, pag- at pag-iyak ko, Kuya E. Mahirap pala kapag ang lalaki ang napagsamantalahan na hindi mo talaga gustuhin na mapag-usapan o maglikha pa ng ingay. Nang bumalik ako sa Pilipinas, Kuya E, ay walang nakaalam na nangyari sa akin. Para wala na lang problema sa isip ko at nang makita ko ang iyong content ay naglakas ng loob akong sumulat sa iyo. Sana, Kuya E, ay may magsilbing aral ito sa ating mga kababayan na mag-ingat sa mga tao o mga among nakakasalamuha nila at huwag basta-basta na lamang magtitiwala. Dario, okay? Sana ma-update tayo ni Dario kung ano nga ba yung mga nangyari na sa kanyang buhay at sa mga plano niya kung natuloy, kung ano man. Muli, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.